Hmm? Angel. hmm? Angel. Hmm? Angel. Angel ba o si Kuya? Kuya Wans. Hmm, Kuya Wans. Oh, so, oh. hindi man abuta. Amalis na. Umuwi na sa kanila. Sarap ba yung inakain mo? Di tonto ka. Dinalo ka naman ni Kuya Wans. Opo. Tapos, walang pasok. Pero ikaw, nakapasok. Ayang, no? Madaya, ano, bebe? Iba, walang pasok. Ikaw, meron. Ano? Dahil suspendido na kasi yung klase. Mama, um, iba, may pasok. Sunod na klase, Hello, panghapon. hapon. Pasok kayo. Kasi yung klase, wala na. E kasi nag-declare okay, na walang pasok walang pasok ay mag-aalas 10 na so yung pang 10 to ano, 10 to 12 ba yun sa lang? wala nang pasok hanggang hapon na in per session may pasok kalakasan ng ulan ay nako nabasa na yung mga estudyante pag uwi kasi malakas pa ang ulan baka bumaha nakaano kasi tayo yellow mm -hmm. yellow rainfall alert lang yung... mm -hmm. Ha? delicious guys yung ulam namin ni ano talakitok kung hindi na ubos na paninda namin ulam na namin Di ba, baby? Ay. Si Kuya Aga. O, Kuya! Baby, si kuya Aga na. Tanungin mo ako kung may pasok. Nakain ako? Ano yun? Ano yun? Ano? Uh, hmm. mo. Wala pa yan. Meron pa yan. Pagka maulan... Lakás ng ulan, mami, ngayong gabi. Walang pasok. Ano 'yan? Naku, natin ang ano, announcement. Wala pa. Ah, meron. Pero titingnan natin yung announcement. So see you later, back guys. Bye bye. Bye bye for now. Don't forget to subscribe, like, share, and comment, and and the button. Subscribe. Bye bye. Thank you. Thank you for watching, guys. Bye bye. bye, -bye.